Ito yung pilitin mo mang hindi masaktan. Pilitin mo mang hindi umiyak. Pilitin mo mang hindi maglabas ng sama ng loob. Lalabas at lalabas. Ano yon? Anong unang lalabas sa'yo kapag ka ikay naghiwa ng ganito? Luha sa mga mata mo. Ayan, oh. Pagka ito, kaharap mo, kahit hindi ikaw ang gumagawa nito, kahit hindi ikaw ang naghahati-hati o naghihiwa-hiwa nito, sigurado ko, lalabas ang lahat ng <laughs> sama ng loob mo. <laughs> Ayan, oh. Dami sibuyas. Meron pa palang hindi nahati. So, inyo guys, ano ang unang-unang lumalabas sa inyo kapag naghiwa kayo ng ganito? Bigla na lang yung lalabas, tutulo. Sakit talaga sa loob. Sakit talaga. <laughs> O, di ba? Ayan, maraming maraming salamat sa panonood. Meron pang mga hindi nahiwa. Sobra ng sakit sa mata. Ang kalaban ng mata pag hiniwa.